Patuloy mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pagbuhos ngayon ng pagbati para sa Gilas Pilipinas matapos masungkit nila ang gintong medalya sa nineteenth Asian Games nang talunin ang kupunan ng Jordan sa score na seventy to sixty. Itinuturing na makasaysayan ang naturang panalo na nagawa ng Gilas Pilipinas dahil ho sa loob ng animnapu't isang taon ay ngayon lamang nakakuha ng gintong medalya para sa Asian Games Basketball. Ilan sa mga bumati ay mismong mga opisyal ng gobyerno kung saan idinaan ang pagbati sa kani-kanilang iba't ibang pamamaraan. Bukod pa rito ay bumati rin ang mga dating Gilas Pilipinas players na sina Chris Tiu, Gabe Norwood at uh, Ran Ranidel de Ocampo, bahagi noon ng twenty fourteen FIBA World Cup. At hindi rin naman nagpahuli sa pagbati ang nagbitiw na Gilas coach na si Chot Reyes kung saan naglabas pa ito ng kanyang mensahe at kasama yung kanyang larawan uh, kung saan ho ay binabati niya ang kasalukuyang coach ng Gilas Pilipinas na si Tim Cone at uh, nagbigay pugay ito sa nasabing kupunan. Ang gintong medalya mga kabombo na ito ay siyang pang-apat na gold medal para sa Pilipinas na nakamit. Na nauna ho ay uh, mula kay pole vaulter E J Obiena at ang pangalawa naman ay mula sa jiu-jitsu fighter na sina Meggie Ochoa at uh, Annie Ramirez. Kaugnay ho niyan, narito naman ang bahagi ng mensahe ni Coach Tim Cone ng Gilas Pilipinas.
We, we played a great game tonight. We played our best game of the tournament tonight, and uh, I thought we just had a, a beautiful uh, defensive performance led by uh, the gentleman next to me, Chris Newsome. He was great. He really handled uh, their star, Rondae Hollis-Jefferson, really well all night. Um, he was disciplined. He, he, he didn't give uh, Jefferson much room to, to get to the rim, and that was what we were concerned about. And uh, um, Jordan had a tough shooting night. They didn't shoot the ball that well tonight, and we took advantage of it and uh, got a little bit of a lead. I think that put the pressure on him a little bit more. Um, and it's just, you know, after beating Iran by a point and then, you know, finding a way to that miraculous win against China uh, for by one point, and then turn around and winning this is just like a, it's un, un, unexplainable.
Tinig ho yan ng uh, tila emosyonal na na si uh, Coach Tim Cone ng Gilas Pilipinas. Siya ho ang uh, head coach ngayon ng Gilas Pilipinas at pinalitan niya itong si uh, Coach Chot Reyes. Uh, doon naman ho ay uh, ito yung naging uh, unang-una doon sa mga preparasyon ng Gilas Pilipinas ng mga nakaraang laban. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, antabay pa tayo sa iba pang mga update hinggil pa rin dito sa tagumpay na nakamit ng Gilas Pilipinas.